Na puro dahilan ang DFA kung bakit hindi nila kinakansela ang passport ng dating kongresista.
Ang binibigay nila yung dahilan bakit hindi pwedeng kanselahin.
Okay.
Diba, no, human nature, pag ang binigay mo yung dahilan bakit hindi pwede, hindi ibig sabihin ayaw mo. Pag gusto mo, hahanapan mo ng hahanapan ng paraan yan. Ipabayaan mo na yung abogado niya mag-question.
At yun na nga no, mga kabayan, pag-usapan nga po natin na ito pong kakupalan po ng secretary ng DFA. Ha? Na ito pong DFA secretary, ayaw pong kansilahin yung pasaporte ni Zaldyco, mga kabayan. Mantakin mo, kinasuhan na. Hanggang ngayon, hindi mo pa rin kinakansela ang passport. Ano bang hinahantay mo? Maubos lahat ng ari-arian niya ni Zaldyco, mailabas na lahat? Yung mga eroplano, jet plane, lahat, nailabas na po. Yung air assets, lahat ng mga air assets ni Zaldyco, nailabas na po ng bansa. Kulang na lang pati yung mga bahay niya at mga mansyon at ari-arian, eh ilipad niya pa ibang bansa, mga kabayan. Pero itong DFA secretary, mga kabayan, pinangangatwiranan po na hindi po nila ika-cancel ang passport ni Zaldyco. Ang tanong po, mga kabayan, magkano ba? Nagtatanong lang po, magkano ba? Mantakin mo. Ninakawan na nga. Nakakapagtaka lang kasi, mga kabayan, pagkaalyado ng gobyernong ito, pusang gala ang kukupad, gumalaw, kulang na lang tulugan sa pansitan. Kulang na lang huwag pansinin, walang gawin, kulang na lang magbingi-bingihan at magbulag-bulagan. Pero pag hindi po nila kaalyado, ito pong si Teves, ano pong nangyari? Pusang gala ka, di ba? Ayaw na ngang ibigay nung ano eh, Timor-Leste. Anong ginawa? Inunti-unti. Talaga pong pinilit po nilang mapabalik sa Pilipinas ito pong si Teves. Hanggang sa nagtagumpay na nga po sila at naibalik po sa bansa si Teves. Ilang beses pong nagpabalik-balik dyan si Remulla sa Timor-Leste para lang kay Teves. Tapos ngayon, kay Zaldyco, wala kayong gagawin, mga hinayupak kayo, ba't di pa kayo namatay nung bata? Di po ba, mga kabayan? Napaka-hipokrito po ng mga taong to eh, ng mga taong gobyerno na to eh.
Di ba? Pansinin niyo si Marcos. Ni hindi nga po mabanggit si Zaldyco na kailangan gawin natin ng paraan para mapabalik niya si Zaldyco at mapagbayaran niya ang kanyang mga kasalanan. Wala man lang ganun eh. Pero nung kay Teves, ano, kailangan pagbayaran ni Teves, kailangan ganito, kailangan makabalik, kailangan si Harry Roque makabalik, kailangan si Alice Guo makabalik, ganyan gagawin namin ang lahat para pusang gala ka, pusang gala kayong lahat. Ha? Kung di pa po kayo namumura, eh pues, ako na lang po magmumura. Ha? <laughs> Joke lang. <laughs> Pero di ba mga kabayan, napaka-hipokrito ng mga taong to eh. Na kahit yung kapwa po ninyo mga politiko, na hipokrituhan na sa mga pinaggagawa po ninyo. Mahiya naman po kayo. Mula sa Pangulo hanggang sa mga sekretarya, tinutulugan po ninyo yung kaso ni Zaldyco. Hindi po ba mga kabayan? Ginagawa niyong engot yung taong bayan eh. Di ba? Ginagawa niyo pong engot yung taong bayan. O ito mga bayan, panoorin po natin ha. Yung ulat po dyan ni Sir Toby Tiangco, kaugnay nga po sa tila bagay, napakabagal ha? At napakakupad na ginagawa ng gobyernong ito para lamang mapabalik si Zaldyco. Eh, di ko nga alam kung gusto pa yata na pabalikin eh. O hahayaan na po nilang makakuha ng ibang passport si Zaldyco. Sa dami ng nanakaw niyan, di ba? Sa dami ng nanakaw niyan, hindi na po babalik yan at kukuha na lang po yan ng bagong passport sa ibang bansa. Napakadali lang po niya dahil bilyon-bilyon ang ninakaw ng taong hudas na yan. O ito, panoorin po natin si, ano po, Congressman Toby Tiangco. Congressman, pasok po.
Kung gusto, may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Yan ang pasaring ni Navotas City Representative Toby Tiangco sa DFA na tila wala raw pangil para makansela ang pasaporte ni dating Congressman Zaldyco. Ang detalye sa Agenda Weekend Report ni Joash Malimban.
Tila passive umano ang Department of Foreign Affairs sa pagpapauwi kay former Ako Bicol Representative Zaldyco, ayon kay Navotas City Representative Toby Tiangco. Sa isang panayam sa On Point ng Bilyonaryo News Channel, sinabi ni Tiangco na puro dahilan ang DFA kung bakit hindi nila kinakansela ang passport ng dating kongresista.
Ang binibigay nila yung dahilan bakit hindi pwedeng kanselahin.
Okay.
Diba, no, human nature, pag ang binigay mo yung dahilan bakit hindi pwede, hindi ibig sabihin ayaw mo. Pag gusto mo, hahanapan mo ng hahanapan ng paraan yan. Ipabayaan mo na yung abogado niya mag-question.
Ayon sa DFA, maaari lang kanselahin ang isang passport kung acquired ito fraudulently, tampered with, or issued erroneously, o kung may formal na utos mula sa korte. Pero argumento ni Congressman Tiangco, pwede rin itong kanselahin sa ilalim ng New Philippine Passport Act in the interest of national security, public safety at public health.
Sino magde-determine national security? Pwede ba silang pumunta sa korte para i-determine yung national security? It's not for the court to determine national security, di ba? Baliktarin natin yung sitwasyon, Pinky. Kunyari, may mag-file ng kaso. Nagkaroon ng court order. By the time na ma-serve yung court order, sabihin ni Zaldyco meron na siyang passport sa isang bansa na walang extradition. Ano gagawin natin lahat? What will we all do? Tsaka tayo magsisisihan?
Dagdag pa ni Congressman Tiangco, kung pagbabasehan ng series of events mula nang madawit ang pangalan ni Co sa investigasyon, tila malaki raw ang posibilidad na tumakas ang dating kongresista mula sa accountability.
Number one, nung una siyang pinapauwi ni Speaker Bojie Dy, sabi niya, anong una sabi niya? Sabi niya, sasagutin niya lahat ng accusations. Nung pinauwi na siya at shinorten yung kanyang travel clearance, Instead na humarap, nag-resign siya.
Nag-resign siya.
On the day na matatapos yung last day ng notice para hindi siya humarap sa Ethics Committee. So, ayaw niyang humarap. Dalawang beses sa ICI, ayaw niyang humarap. Tapos, nilabas niya yung air assets niya. Eh, kung yung bahay niya, pwede lang niya dalhin, di dinala niya yun, di ba? So, yung mga assets, pag-aari niya, na pwede niyang ilabas ng bansa, inilabas na niya. Yung ganyan bang klaseng tao, may balak?
Huling namataan sa Portugal si Co. Sa tingin ni Congressman Tiangco, wala na siyang balak bumalik sa bansa para harapin ang mga akusasyon laban sa kanya. Kaya aniya, kinakailangan na magkaroon ng pangil ang ICI. Kasama sa ifinail niyang bill sa Kongreso nitong Martes ang pagkakaroon ng contempt powers ng komisyon at kakayahan na makapag-issue ng isang hold departure order sa mga sangkot sa investigasyon. Para sa Agenda Weekend, Joash Malimban, Bilyonaryo News Channel.